Guys, nasa baba, nandun sa pinakababa, guys. Tapos ito, guys, bundok. Kaya nga pag malakas ang ulan, guys, natatakot ako kasi nga baka bumaha, tapos yung mga bato, guys, maano ba yung baka madaganan yung mga bahay <laughs> namin. Yan, guys, yung natatakot, kaya nga hindi tayo makaano, guys, pag gabi, pag malakas ang ulan, guys. Kasi na ano, yung una kasing ano, guys, umuulan ganun, guys, nangyari. Eh kaso nga, guys, pag malakas ng ulan, guys, baha, wala na kami mapupuntahan kasi nga na ano kami, guys, na pitser kami ng tubig, guys, kasi doon may tubig, saka dito may tubig, dito may tubig, kaya nga saan na kami dadaan. Ayun lang, guys, ang sa amin pag malakas yung ulan. Pero pag wala namang ulan, guys, hindi naman ako natatakot, guys, kasi nga ano naman siya. Hindi naman siya bumabaha. Ayan, guys. Yan, nasira yan, guys, ng baha. Ayan. Yan, oh. Tingnan mo yan, guys. Pag yan ang pumunta sa bahay namin, yung malalaking bato na yan. Diba nakakatakot, guys? Yeah. Iba yung una, guys, yung in-upload ko na video, guys. Iba yun, guys, doon kami pumunta sa Kantalibong. Ito naman, guys, dito kami ila sa pupunta ila ni Siber. Yung Siber ang ngalan dito, guys. Ayan. Yan, dito kayo pumunta. Kasi ano kasi, guys, iba-iba kasi yung bundok dito sa amin. Ayan po. Wala pa tayo dito, guys, sa Kalingkingan, guys, ang aming ano. Ayan, diba? Ayan. So, ayan, guys. Ang aming ano, ayan, guys. So, ayan. Ayan. Ano, diba, guys? Ayan, guys. Yung asawa ko kasi, guys, ano. Ayan, guys. Ayan. Ayan, guys. Yung mister ko, guys.
Asa na? Iba talaga ang mga daanan, guys. Ilang araw bumaha.
Kinsa man ron?
Ito man.
Ha?
Ito.
Kinsa man rin ang syuta diri? Saan si Paliri eh? Ayan guys, oh, galing pa sila nagkupra.
Ayan, guys. Kuha tayo guys ng labong. Mo ni plong? Amo ni jud kalubian dire? Dati. So ayan guys. Tao pala dito guys. May nagtatang ng
Dong.
Kasi mana?
Ano naman kag saging dong? Ah, oo. Kuha og kahoy.
Na maday bantay nimo. Na nakakuan daw mintin na naglantaw nimo.
Di na ako basta ng bantay.
Na. <laughs> Ayan.
Uy, gidaan ang motor da.
Ayan guys.
Daghan tayo ma da.
Ito yung ano sa kanila to dati guys, pero kaso wala na ngayon guys na.
Ah,
Prinda na.
Pagka na lang area.
Ayan guys. Diba guys? Daming lubi. So guys, oh, ang daming lubi guys. Ayan. Ayan guys, nagtanim siya ng niyog guys. Ayan. Ito yung asawa ko guys. Kuha sa siya guys ng konting panggatong namin guys. Tapos mamaya kukuha kami ng gulayin guys. Kasi lutuin namin mamaya pagka-uwi. Ayan guys. Ito naman guys, ayan. Guys, may ano. <clears throat> Diba guys, ang ganda tingnan ng paligid guys. Ayan, ang dami. Sa kanila to dati guys, kaso wala na ngayon. Kasi nga sa kahirapan guys, nabenta nila guys. Ayan guys, so ang daming saging doon guys. Ayan. Ayan. So, ayan guys. So, babalik na naman tayo dito guys.
Ayan guys. Ano ka, patay na itong mga kahoy na ito guys. Ito na ito.
Lubi man lagi itong puli.
Ayan guys. Napakalawak ng lupain guys, no? Ang daming lubi. Yan, ang daming niyog guys. Ang daming tanim. Niyog guys. Yan. Se! Se! May aso kasi guys. Ayan. Ayan. Aray ko. Okay, so, ayun guys. Ayan. Ang ganda ng paligid guys. Oh, green na green. Ang ganda tingnan ng paligid. Green na green siya guys. Ayan, ipil-ipil guys. So, masarap yan kainin kasi pag magkabunga guys. So, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Ito yung part 2 ng aking vlog. Bye.